So ngayon, so ngayon po guys ay nandito na po kami ngayon sa Market Market. So ayan po, hindi niyo nakikita. So madaming tao dito. Ayan no. So kami pa-vlog kasi ako hirapan. Ayan no, diba hindi nakikita. Ayan po, hindi niyo nakita yun, yung umiikot na yun. Parang pi-, ano, Ferris wheel. Ayun, diba? Ngayon po guys ay papasok na po kami dito. Nakikita yan guys. Ayan, ayan. Kasi mo. Ayun yung Jollibee oh. Ayan, so ngayon ay kakain kami sa Jollibee. Ayan oh, Jollibee. Ay, sorry ma. Dito na kami sa loob ng Jollibee. Ayan oh. Vlog ako, vlog. YouTube. Kaya may ngayon po si Kuya Omi. Hi ka nga. Dito na kami sa Jollibee. So mag-o-order po si Daddy na anong kakainin namin. Wala kasi kaming mahanap, mahanap na up-, maupuan. Diba? Eh, meron tayo Fun City. Fun City. Doon no, madaming mga bola. Madaming mga bola. Wala. Ay, doon sa Robert dito, Fun City tayo. Yung Fun City doon. Wala tayong maupuan. Wala tayong maupuan.
Be, be.
Excuse.
May sa'yo dyan, may dadaan.
Ah, maupo muna tayo dito. May dumadaan eh. Yan. Alam mo ba guys kung paano kami nakapunta dito sa Market Market? Ang sinakyan po namin ay Grab. Nag-Grab lang po kami. Nandito kami sa Jollibee. Diba?
Hindi na pwedeng mawala.
Minute, three minutes na. So ayan po, so medyo matagal yung order. Nangihintay-hintay pa kasi kami. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. Kaya, so i-like and share and subscribe mo tong video na to guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ito nga kasi yung ano yung notification bell. Ayun. Para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Alam ko na kayo, Omeng.
Hmm.
Alam mo ba yung ano, yung notification bell?
Mm.
Notification bell, ayun, 'di ba?
Mm.
Ayan po, bye. Kakain pa lang po kasi kami, medyo matagal yung ano, 'di ba? Yung order. Bye.